Lilipad na naman ang aming team papuntang Sulaimania kasi may manglilibre. Dito kami napadpad sa Kois Restaurant guys kasi isa raw to sa mga restaurant na dinadayo rito. Mabilis lang ang paglipad namin kasi malapit lang naman to sa accommodation namin.
Siyempre.
At saktong-sakto pagdating namin dito, kakaunti pa lang yung mga tao kasi maaga pa lang. Habang tumitingin pa sila ng menu, syempre tatambay muna kami dito sa labas para magpahangin habang nag-aantay. Marami silang in-order guys kasi balak nilang busugin kami bago lumipad pa uwi. Banat dito, banat doon. Ang sarap talaga pag libre.
Picturean sana to. Picture.
After namin kumain guys, pauwi na sana kami kaso may nag-perform pa. At dahil nag-enjoy kami, natagalan kami.
Labis na akong ibig sa'yo. Hanggang kailan matiis, piliin ang pag-ibig ko? Anong gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kay hirap pigilin. Sana'y iyong awatin ang puso sa'yo ibalik. Nais kong malaman mo na iniibig kita.